Okay, ingon ni Johnny Garnica Haos, uh, shout out kay Pastor Boy Canlubo. Uh, Pastor, morning nimo Pastor. Si uh, Mark Glenn naglanta po sa atong Facebook Live. Ingon man si Rihanna Jane Sapos uh, Dipilio. Hello, good morning Sir Randy. Maayong buntag pod, ma'am.
Good morning.
Excited ra ba to siya kayo, sir? Basin mo kaon kuno siya uh, kag saging kardaba, sir. Tagaan kuno ko ni Kuya Randy. Wow, salamat. <laughs> Bebelin Tumarong, shout out sa tanang nakong silingan, Sitio Tering, Kalumbuyan, okay ra ba mo diha?
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Oy, daghan matod pa sa Shilen Variety Store. Daghan kay kunog suki dira gainom og D T X sa five hundred and Mighty C dira sa may Barangay Tiring. Salamat kayo ninyo ha. Oy, si Miza Ninimido dong. Good luck sa inyo dong para sa Batang Pinoy. Dito sa Jinsan.
Good morning.
Good morning daypon sa tuang nga Good Samaritan, Ma'am Alma Ribernos. Ma'am Alma Ribernos, good morning.
Good morning.
Doon na tayo usa ka ginikanan diri, mga ka K five, ato lang ning basahon, natagan lang nato ning pagtagad ang iyang taong concern. Ah, unya na, na natawag na nana na dahil na nimo? Ha? Ah, sige, karon lang anay. Kining concern sa ato ang uh, suking tigpaminawan, itago lang nato sa Tatay Noel. Kining sila Tatay Noel, mga gulang na intawo ni sila, naa sila tulo ka mga kabataan. Unya, uh, kasagaran mo gud natong mga ginikanan, although dili nato responsible, akong klarohon na, kitang mga anak dili nato responsibilidad ang atong ginikanan. Legally ha, kaya uh, para klaro, kinamang kay uban na yung ginikanan, makapaskwela ganin silang anak, manumboy na dayon. Yung paskwela taka. Dili gyud na obligasyon sa anak nga mobalo sa ginikanan. Once nga, for example, napaskwela nila ang ilang anak. O niya, manumboy na yung anak, doon ay obligasyon na lang, magsige nagpaningil, nga tagaan, tagaan kada bulan. Pero honestly mga ka-K five, bisag gamay ra ning akong sweldo, naka, nagpasalamat ra pud ko ni Mami Jen, kaya akong mga mama papa, kanang mga senior citizen naman. Nya, tanan naman mi, mga magsuon, doon na mga mga pamilya. Nya, pasalamat ra pud kong Mami Jen kay kahit paano, nisugot siya nga nagkasabot man lagi ming mga ginikanan kay puro manay ma, oh, mga anak, uno mi ka managsuon, kay sundalo, pulis o uh, maestra nga among bunso, pero puro na lagi mga minyo.
Unya kana na ang uh, puro man naman lagi mga maintenance sa mga ginikanan kay lunsay na mga uh, seventy plus ng edad, mga senior na. Nasabot mi nga kada bulan magtinabangay mi ba para sa ilang maintenance o gagatas. Mo nang gapadala gyud mi sa ginagmay god. Kaya pas dako na ko ng pasalamatan ni Mami Jen kay kasabot gyud po siya. Unang ako po dining muli mi kawilan, di ko magpakyas nga sila mama po dito bisag unsa ray madala namo. Kay uh, grabe ka masinabtanon man ang akong partner. Pero akong klarohon na dili gid na obligasyon. Pero kining ato ang uh, nagnangayog tabang nato. Itago nato sa tat- sa pangalang Tatay Noel. Ingon sa oh. Good evening, Sir Randy. Sir, wala man ko sala. Kay inani ning nahitabo. Ang ilang anak, tulo ilang kabataan. Unya duna sila'y usa ka batang lalaki, anak nga lalaki nga nahimo ng seaman. Pero sa mga ginikanan dira nga dunay anak nga seaman, mura man gina sila niagi sa butas ng karayom. Unya sa tinuray na grabe ginang sakripisyo sa, sa mga ginikanan. Antes na sila makakuha og seaman's book, sa ila pa lang nga pag-training, grabing gasto anak, matod pa gani sa Mister Noel. During kuno sa kanang ang iyang anak gaprak ga training pa lang ga apprentice. Kana bitaw nga apprentice nga uh, kuan lang local port Bacolod and Iloilo. Maningkamot gid taon na sila nga inigdungka dira sa Bridco Port sa Bacolod, sugato nila tanan nga mga lago, mga labhonon, labhan nila taga kwarta, allowance o pagkaon. Routine gina nila. O galing sa dihang nakasakay na ni Oga kanang uh, barko, international nga barko, naminyo man. Galing kay sakit ra pod kay twelve years na manggod pod ning nagsakay. Buot pasabot kay twelve years na maning nagsakay sa barko, nakapundo na pod ni unta. Wa gyud magbulik, wa gyud magulikid. Wala na na, wala niya ginatagad. Ginapabayan nilang mga ginikanan niya. Unya kaluoy taon sa mga gulang kay katong nag-eskwela pa ilang anak og una under training, nagkautang-utang sila sa Turko. Hangtod ron, nagsige pa sila bayad sa Turko. Dako kay ilang mga kautangan. twelve years nang nagsakay ang ilang anak sa barko, wa na man agad. Wa kuno gahatag og uh, sus- uh, bisag allotment. Unya pareho naman sila kuno nga mga senior citizen in taon ay mga maintenance. Ako sir, uh, prangka. Ni-graduate kuno ilang anak sa seaman.
Nya upod niya sa babae, wala kami hatagan sans biskan gamay nga allotment kay pagka-graduate kuno si pagkasiman ni upod man dayon kuno sa babae. Although maintindihan po nato si tatay. Ah, masabtan nato si tatay siyang problema. Pero sa gingon na nato, legally lagi, kung naminyo ng imong anak, wa na kita'y gukdon. Imagine, no? Sa nag-training pa kuno inter-island, inter-island di ang tawagan na. Iloilo, Bacolod, twelve thousand ang bayad kuno para makasakay sa one year. Kung magdungka pag kuno within one year, magdungka dira sa Bridco Port, ginakuha ni Missus kuno ang iyang sinina nga mga lago, ginadalhan pagkwarta o pagkaon. Pagkaugma, ibalik na po dayon tong nilabhan. Unya, wag yun in taon tagda. So atong klarohon, no, kung uh, unsay hinungdan, eh, tawag ba po sila? Ako lang hangyo gurong Tatay Noel. Tawagin na siya, sir. Basig uh, dili sila open communication bitaw sa asawa. Nya unsa bay rason sa asawa? Ako pong gitinguhaan nga makuha ang pamahayag ning asawa. Ato pong uh, tawagan. Ana siya? Okay, diana si Tatay Noel ato ning istoryahon mga ka K five. Tay, mayong aga sa imo, live ka sa K five News F M Bayawan. Tay, uh, pwede mo bala mapatpat sa amon anong natabo, san-o nag-start nga nakasakay sa barko ang imong nga bata, kag uh, san-o last nga wala na naghatag sa inyo sa allotment?
Ten. Ah, sila hindi kaya ma, pwede lang Ilonggo.
Pwede gid, oh, kay intindi ning mga tao diri sa Bayawan. Go ahead.
Okay. Ang nag-graduate ang akong uh, anak two thousand twelve.
twenty twelve na-graduate. Okay. Tapos
Uh, thirteen nag ano siya nag uh, training sa hmm? Inter-Island Apprentice.
okay, apprentice, okay.
So ang problema sito kay ora mismo to si Randy, so kadako kayo sang uh, pag uh, utang ko kwarta to.
Mhm.
Uh, twelve K man kung makasakay ka sa una pa sa Inter-Island.
Okay. Mhm.
So, amo na nagsakay siya one year, bali six months lang ginasak gina iya uh, bali hours lang ano dito niya na ano, ang isip ba dito sa one year, six months lang sakay niya dito si Randy.
Okay, six years. Uh, six months.
So, six months lang.
Okay, and then six months and then
So, ang oh, ang natabo sila, may allowance mo na sila sa barko.
Tapos?
Tapos wala man kami naka, wala naman na sa amon si Randy, no? Ang amon na sacrifice lang uh, kami nga ni partner ko. So karon na anto, uh, magpanaog na siya din sa Iloilo, Iloilo Bacolod na si Randy mo.
Oo. Mm.
Tapos mag uh, gikan sa Iloilo, mag, uh, mahulat kami sa Bacolod uh, reclamation.
Sugato ninyo.
Oo, oh, sugato na bon pero magdala lang kami ng pagkaon tapos ang kwaon amon yung mga used ng clothes niya.
Ang bayo ng alago. Mm.
Oo, kami na ba na maglaba?
Tapos? Ahay.
Tapos pagka buntag, nasun adlaw, mabalik naman kami. Hapon naman. Dala naman kami pagkaon, balik naman na plansa na na clothes, limpyo na.
Mm.
Oo, pantod na tapos sa six months, amo lang ito amon ginahimo.
Okay.
Oo, uh, six months na naog siya. Uh, standby naman balik uh, si Randy.
Mm.
Diri naman, so
Soltero pa siya that time. Ulitaw pa siya, soltero pa.
naa na ang babae si Randy, ah. Naa na.
Ay, nagupdanay na sila.
Wala pa sila makasal.
Oo, gupdanay na.
So, may bata na.
Mm. May bata na ako. In short, in short, pagka-graduate niya, nag-training siya as apprentice, may obligasyon na siya sa babae.
So, so ako, short na. Oh, wala man siya, wala. Kaya ako mag eh, nga hindi lang muna magpakasal si Randy kay uh, wala pa man ko, wala pa man ko kwarta, hindi ba may kasal ang parents mag mag ano man, magambag man uh, si Randy, di ba?
Mm. So, ano natabo dayon?
Wala. Oh, karon nagsakay nag uh, atong mga two thousand fourteen, mga fifteen na pa, oy, partner, nagpa Manila naman siya.
Mm. Nagpa-Manila, twenty fifteen.
Oo, Manila naman, oo, may, oo, may nag, uh, ano sa ako, may nag-introduce nga mo niya mo to. So, karon na, gastos naman ako si Randy.
Mm.
Ang dito sa Manila, in short, ako na gina ako nagasto, mga, hindi mo ko naga, binutig, mga nagastos ko dito, kay may, may, may balay man na dito sila si Randy.
Mhm.
Tapos, na, uh, may ambag-ambag lang daw sila.
Okay.
So, in short, ang total na napadala ko dito sa Palawan, seventy-five thousand.
seventy-five K. Halin to sa imo nga bulsa or inutang pa?
Utang ko naman sa Turko, si Randy, amo na kasakit. <laughs>
Inutang sa Turko, kaya ang imo lagi, naningkamot ka nga matabangan ng imo bata nga maplastar, kag makasakay. So san-o siya nakasakay sa barko gid sa international?
Mga dugay naman, dugay-dugay pa sila, hindi mga one year sa dito sa Manila, mo na kadako sang gastos ko din kayo.
So amo na ikaw gid nagsustener, nagpadala dito allowance.
Senior uh, dito. Oo.
Sang nakasakay na, arita, dirita sang nakasakay na sa sang barko, ah, nakapadala na sa sa imo.
Pero uh, ang ang ambal niya sa akon si Randy, ter, uh, pila nga akon nga allotment, ang Mister S, sabot-sabot me, kay pindiri pa man siya kapuli sa balay.
Okay, may ara man na kuan mo, iplastar man na sa agency tay kung uh, sino ang iya nga beneficiaries. Kung kasado na sila, ti ang iya nga bata na kag asawa, kung way pa nakasal, magsabot kamo.
Wala pa man.
Sabot kamo kung sa inyo. Ti anong nasabutan nyo?
Pero ang iyang uh, ambal sa akon, thirteen thousand daw nga akon nga allotment.
Okay.
Nung nagsakay siya sa two thousand fifteen, sixteen, hindi lang ko ka-sure.
Okay.
Oo, hindi lang ko ka-sure.
Tapos,
Oh, wala man ito nag-abot sa akon, Sir Randy.
ang ten thousand nga promisa?
thirteen thousand nga promisa, wala ito nag-abot sa akon.
Ti, diin kuno ang, ang iya kwarta, di na nagdiretso, kay di ba dira man nag-star sa inyo pa?
And sure. Wala, wa, pagsakay niya si Randy, wala na din ang puli sa balay. Amo pag ginang kasakit, kasakit ko din.
Ang, ay, so ang ginhimo, sang uh, way pa kasakay ang imo bata, dira man to anay ang iya, way, iya partner kag anak.
Oo, wala. Wala pa man.
Pero sang nakasakay na, nagpuli na.
Hindi, yung siya lang ang, ang iya partner, wala. Siya lang.
Asya lang, dito sa
Kay daw neighbor man na di kami si Randy, mga isa ka purok, mga du, lapit na na di sa amon.
Ah, so silingan na, ah, tuparay lang kamo dira sa Tangob gali. So ano natabo?
Sa pango.
Wa nga way gid nakalapot sa imo ang thirteen thousand nga promisa nga allotment?
Oo, ang nag-abot ito sa ako ng si Randy, six K lang. Nag-abot man gito, six K.
Okay, six thousand. Mga pila ka tuig pud ni nga nagbato, nagabaton ka sa six thousand?
Mga four months lang to si Randy, anto sito wala na karon, hasta karon wala na.
Hoy, Ginoo ko, upat lang ka bulan nga ginpatilaw kamo sang six six thousand. Akabos why na until now?
Oo, sa sulod sa twelve years, amo lang to natilawan na mo ng kuwan.
Ahay. Ti sino kuno nagakontrol sina?
Ang sigurado, ang iya wife gid na si Randy, kay bismiskan magkagto na di sa amon, wala man nagkagto dire. So, sigurado, wala ka
So way man gabisita sa inyo? Ang apo niya, ang apo niyo way man ginapakita da?
wala ka napakita. So, karon nag, ano na ko, suspect na ko, siya gid ang may ano, siya may siya control.
Ah, ay. Pero tay, wala kamo sang communication ni sang anak mo? Sang bata mo?
Wala man, wala man si Randy, kay damo man ako na dungog na uh, kwan daw sa asawa niya, under daw, amo amo na sa amo amo na mga marit ako.
Ah, ay. Di nano ay din nga way niya ginpabarog ang uh, Villarosa nga apelyido nga. <laughs> <laughs> Ay.
Amo, amo na gani kay
Pero dali lang, dali lang tay. Sa imo nga lantaw, basi naga, nagbasakit dito, basi nagaproblema sa iya kumpanya. Why mo hibalo sanay?
wala.
Susiha ba?
Sinilang kani sinilang kani si Randy oh, na may ari diri sa amon sa Tangub.
Oh.
Nakaupo siya sa eroplano sa alin sa Manila pa Bacolod.
Uy, sumining nagpuli sa Bacolod.
Oy, nagpuli, naglambot na na sa amon, ang nagmarites sa amon.
Dali lang, sa Marites ka ba nakabalo?
Uh,
Why nagpuli na sa inyo, haw?
why, hindi niya puli.
Ay, grabe, man napakabata man.
Oh, terrible, gid siya. Hindi mo na nasakit akon buot, sa korte.
Terrible man. Kita, di,
Hindi mo na ambal sa akong mga parente.
tay, tay Noel, ang uh, sa imo lang bibulubanta kay wa ka man kakita mga pila gid ang sweldo sang anak mo, ano nga iyang uh, ranggo sa barko?
Oo. Oo.
Mga pila sweldo?
Sa una, si Randy, nagkagto sa abogado, uh, lapit mo lang dire kay judge.
Mm.
So, karon na mm, kay judge, siguro nag-plaster ko man ang akong problema sa iya.
Oh. Mm.
So, karon si Randy, ang ambal sang judge, karon lang, karon lang. Kay neighbor man palangga mo ko sang judge sa uh, si Randy. Lapit na di sa mo.
Oh.
So, karon gitawgan niya ang iyang uh, friend nga kapitan.
Mm.
So, nag-speaker sa ako, nang muna ang kapitan, si Randy, nga ambal siyang bata, ba, sang, siling niya pila nakasakay, siling ko mga kap, mga tatlo na, tatlong bisis na.
Mm.
Siling niya ang sweldo sa mga kabo na ng imong anak, kay sa babaw mo siya si Randy, siya mga seventy thousand na na, lugay na to si Randy, seventy thousand.
Mm. Sus, Ginoo ko. So bisan lang nga uh, bisan ni bulan-bulan na lang sa mil, oy, fifty mil sa asawa di na na maubos.
Mga galing si Randy na kay di na lang ko kay Porti sakit, hindi ko kabalos.
So until now, gabayad pa kamo sa mga kautangan sa Turko?
Damo pagid ko sila si Randy mga kutangan.
Ay, Ginoo, kasubo man na.
Oo. Kaya problema kami si Randy.
Kasubo man sila man.
Ang kay may bulong kami nga sixty, sixty-eight kasi so si Missus si Randy kita mo naman to siya.
Mm, gani, ahay.
sixty-eight na oo, sa bungari ko gyapon di sa imo gin-interview di sa Tiangge, ari ko di gyapon gabantay pa.
Oo, tiyanggin nyo na, nga gamay. Ayawat na lang na, may ara da.
Kamay
Pero tay, grabe man po. Why ka i-try bitay nga kadtuy ang imo, bisan ikaw na lima kagto sa imo bi nga uh, in-law be, sa asawas ni ano, ni Chris be, kadto ka kang Chris.
na ni siya sa iya. Oo, gani kay ako magana istorya ako ng sawa.
Eh?
Nang ano man daw siya, nang mabalok man sa asawa ko nga daw may very defensive right man, oh.
Mm, may pride man ah. Oh.
Hindi kaya.
Dama ano man.
Okay, ginapakitaan man siya nga wala talaga.
Tay, nag, namangkot ko, kag napamangkot mo naman gid guro sa abogado, kag namangkot man ko sa abogado naton diri sa K five. Ang ambal niya try, kadto ka kuno sa U A o di kaya sa ining uh, Department of uh, Migrant Workers, pabulig ka, o di kaya kadto ka sa agency nila.
Oo.
Hibaluon mo anong rason.
Ang agency na nila si Randy, wala gid na sila kapanugid nugid sa akon. Ang ila kumpanya, wala gid sila kapanugid sa akon.
Ah, mo nang dapat, dapat na i-demand, mademanda na sa ila.
Sabi po, Oo, before na balaan ko na before, pero karon wala na gid si Randy kay kilala ko man nagbulid to siya sa muna sa sa agency to. Tinagali na to siya si Randy.
Mm. Ah, Tay Noel, gina-check, gina-chat ko ka nga tawagan ang uh, imo nga in-law.
Oo.
Eh di hindi sa kuno magtubag on air, nagchat lang sa sakon.
Oo.
Amo ni ang iya mga sabatay, I don't know kung acceptable si mo. Akon basahon sa imo ha.
Oo.
Ah, amo ni iya nga
Naka-istorya mo si Randy?
Oo, nagsabat siya sa akon pero hindi siya magkuan. Uh, ah, nag-ano lang siya, nagchat.
Oo, oo, oo.
Ah, amo ni ang iya ni nga sabatay, nag-change kuno sang uh, company ang iya kuno nga bana, ti gamay-gamay kuno sang sweldo.
Pwede. Mm-hmm. Oo. Eh. <laughs> Ay, ambot na nga sila.
Ha? Acceptable sa imo? Amo niya rason ta, basahon ko sa imo tay ha. Ah, ya kay wala daw, hindi ko na makontak ila ba iya bana kay wala kuno sang wifi sa barko.
Oo.
Ah, grabe mo po ni nga barko wala wifi ah.
Grabe na. Oo.
Oh.
Oo, grabe.
Halin sang una, gahatag man kuno ang iya nga habi halin sang una. Subong na lang kay way ka kay wala kay gaprangka kami kay Papa nga kagamay gid sang sweldo subong kabana ko kay nag-change company.
Wah.
Iya sweldo kulang pa pamayad sa amon mga utang kag may duwa kami kabata nga gipaskwela. Pila na mga edad sang apo mo sa private ni school sila?
Hindi, eh, kuha na na sa T C S na si Randy, mga five years old, kaga nine years old.
Aw public school ramang gali sa I T C S da sa Bacolod?
thirteen, thirteen. Oo, thirteen sa T C S lang. Oo, thirteen years old.
Hindi man ginadagko ang ano da kay public man na. Hindi man dalagko ang balaydan.
Mga tingalaan si Randy, kay mula sito, nga wala ko yung allotment, bisan five K na lang.
Ang iya hambal nga ang iya kuno katingalahan nga kuno akon bana gina-pressure when it comes kuno nga naaman kuno tatlo man kuno sila ka magulutod.
Ang ako ng bayi si Randy, nag-live-in naman, amo na nakaproblema ko. Tapos ang akong subang, gaobra sa Rose, apat ang iya bata. Hindi sa akong pangayo si Randy.
Oo.
Kita mo naman itong tulungan mo nga apo ko nga suntok to sa N O H S.
Gani, oo. Ay, na man.
Oo, hindi man hindi man siya kasarang si Randy. So kung, kung tani, kung mga domestic lang yung trabaho sa nga ako nga bata ni, hindi naman ko problema. Well, sira ang kapitan si Randy naghambal seventy thousand ang dugay na tong sweldo.
Dugay na to, oo.
Wala pa ito.
Ay. Tiya ang iya di iya di mga marang mga rason daw hindi man kayo acceptable kay daw iya man ginano nga way man kuno gid na nga obligasyon ang iya nga ay kaluoy man tao.
Subong pa sila yan naghambal.
Bisan ko ana lang tani bala kay kinaluoy kay mga gulang ng ginikanan.
Amo na ba tani si Randy, ang ako lang bisan wala lang di tani ah subong ang problema gid kay eh oh si din man ko mapagkaon na mo tapos ang ang problema ang, ang namon nga bulong gid si Randy ang ako na kay may prostate ko. Kaya mo ko lang dako bilang ako nga problemahan may pensyon man ko four six.
Mm. Mm.
Eh, hindi makulang man sa amon ni Missus na duwa. Ang kuryente kag tubig pa, wala may may katulog ga bulig sa amon.
Ah.
Uh, tapos may seaman.
Sige lang kay basi mahumok ni karon after program kay di man sa magpa-on air, tawag-tawagan ko lang kay ayuon ko lang tay basi mahumok pa lang ning balatyagon sa imo ni nga umagad ni nga babaye kay siya man ni posible ang uh, nagakuan, nagakontrol. Ara ni sa sa City Hall ga obra.
Wala, wala man siya ni ganina kadto si Randy. Wala nang business man na niya. Kaya nag-graduate mo na siya sa H R M. Kaya negosyo mo na siya. Kaga nga ako na tingalahan si Randy. Kaya ang ilang mga balay, dalagko na, kagdamo na sa lakyan.
Ahay. O, dira man lang sa Tangub man lang sila gyapon.
Wala na nga ako na. Oo, may mga kumpas sa una, sa wala pa na ang bata ko sakay.
Ay masakitan.
Hindi mo na sila muna, karon damo na ila sa lakyan.
Biskan paano, biskan paano gali daw masakitan man oh, daw makabatsyag man sang uh, kuan ang tatay kag ginikanan nga hay ang ako ni nga bata way man gaulikid sa amon.
Kaga, uh, oo, okay.
Sila ya damo na salakyan, dako na ila balay. Kami ya ari lang diri sa interior sa looban.
Oo. Oo.
And then ginabaan pa din way lang ginaulikid ay kaluoy man.
Ginabahaan pa? Oo.
Kahit hindi kita sa imo tay nga sitwasyon kag ang aton mga listener di oh.
Ginabahaan pa ko.
Damo nagakuloment ay nasubuan man sila.
Oo.
Tay, ako lang tawagan tay ha. Balik si Ma'am karon basi magistorya mi nga ayuon ko lang ha biski hindi na maglabot sa kung ano pa nga legal nga ano.
Oo.
Ayuon ko lang kay kung magsaka ka to sa kuan actually sa ilang agency o sa Department of Migrant Workers may chance ka gid man magdaog.
Oo. Subong. Oo, amo na gani si Missus Oga, agambal sa ako, nga nasugid ko naman si Murandi, uh, si Randy, nga napuli siya, o wala di siya nagpakita.
Ay kasubo man.
Amo ba, amo na, amo na,
Nagpuli sa Bacolod daw ano matsyag niya sa inyo daw ba basta kay may pamilya na lang way na sa pakialam. Ah, magpo nagpuli sa Bacolod way man lang maski dalaan ka mo da sang chocolate ma. Pa, ari na ang chocolate pa oh, dab nga sabon di ho kay atong paglaban-laban nyo sa akon sang una, paghatod-hatod nyo pagkaon sa kuan, bread ko.
kan, oo, uh, reclamation, oo, kada doon pa.
Oh. Ah.
Oo, bisa napaktan kami ni Missus ang Jollibee.
Sige tay. Ay, ginaba <laughs> ginabaklan pa Jollibee, ginahilot-hilot pa guro.
Oo.
Ay, way gid siya kaluoy.
Okay, Anak, ah, si Randy, tinagot na siya, tiga palangga na siya ni Misis
Gani basta agot amo amo gin man na ginapalangga man.
Oh.
Ah, galing kay na ang uh, problema nakakita na sa sanglain nga manog palangga, tiway na ta mahimo. Ayoon ta lang ning iya ginapalangga.
Amo gani, si Randy, dako gid akong pasalamat sa imo nga naka-communicate siya ka, sa ikaw sa ila kay
Ah. Ah. Ahay. Mayo pa kami diri sa layo naka-communicate tapos kamo da way man lang nila ginkadtuan kag sa amo nag-explain. Sige, ako lang ni paning paningkamutan taya ka kanang mahumok ila balatyagon.
oo.
Ah, kay uh, oh, ingon niya, ambal ni mother ko na kay isang una kuno sir, sang wala kuno sila obra iya bata iya, kaning imo bata, ang iya man kuno ginikanan mo nagasagod sa ila.
Oo.
Oh, way sila kuno ginpabayan. Oh.
Oo, ah, oo.
Mm.
Ang ah, sino si Randy?
Ya hambal sang imo nga mang uh, maumagad sang nawad-an kuno obra ang away kuno income imo bat ang imo bata nga iya bana, ang iya man kuno ni nga kaugalingon nga ginikanan ang nagbulig sa ila, way man gani kuno gapangayo.
Do, do hindi man na insakto si Randy.
Gani gani balingag gina nga rason tay, di gid ko na mag bis, bilang anak tay hindi pa ko magpasugot magamo na nga ba nga rason.
Oo. Gani, si Randy,
Sige tay.
sobra kayo, walang amon kayo. Galing kaya nga amon kami si Randy butan lang, amo na siguro nga amo kami sina nila. Kay tin
Ay. Teka loy nga nano nano klase pod ni nga pagkabata mo nga way nagulikid nga magpadala gid sa ano sa iya nga asawa, pwede mo lang magayo bisan bisan five K na lang o ten K na lang. Okay naman na, di naman na bugat.
Oo, si Randy. Oo, okay na mo. Sa three K na lang gani si Randy maka
Base base sila gani guro ang ilang nga lifestyle guro, magsige lang sila da kapanamit sang pagkaon. Tapos ang iya.
Okay. Namin na si Randy ang ila balay sadto nagkadto ko dito laway sa karon nindot na kita na nila balay mga ila sasakyan tatlo may mga motor pang uh, ano ilan yung mga motor mga mahal tag one hundred thousand tapos
Ay. Tapos tapos ang inyo da ara lang gani sa kilid sa creek kag balahaan pa no.
oh, ano pa kami ni Randy tapos wala pa ang amon na bisan wala lang kami gigya si Randy magkadto lang diri sa amon.
Ay. Magpakita man oh, dalo ng apo.
Oo, lang amon diri.
Mag uh, nakalapit lang sa inyo, may tani kung sa San Carlos kag uh, Bacolod, ti ara lang sa Tangob.
Oo. Oo.
Hindi gid ka bisita.
Oo. Pulo man lang ka piso ng tricycle, pwede man malakas.
<laughs> Ay nano.
Oo.
Bitaw tay, kumusta naman ang bata mo nga ginbuligan naman sa K five Ligad?
Uh,
Kumusta naman?
karon si Randy, uh, ang kaso nila wala pa gid matapos pero nakagawas na to kay nopiansa man ang kontra.
Ahay. Mm.
Uh, siling uh, bayaran sila ti wala pa man kay siling ko ti kuhaan na lang na kag ipon sa apo sa apo ko para sa eskwelahan.
Amo gid. Ay, amo na lang gid na. Ah, kaluoy man taon basta pigado ta.
Oo.
Sige tay Noel, salamat sa imong pagsalig sa pag-share sa imong uh, istorya sa kabuhi sa amon ha.
Oo. Sir Randy.
Damo gid bala nakakuha leksyon tay.
Oo, Sir Randy, salamat gid.
Thank you, gid.
Salamat tayo. Oo, salamat.
Salamat sa inyo ni Nanay da. Salamat, thank you. God bless ha.
Oo, God bless.
Halong kamo. Ay.
God bless.
Oo. Kay, sorry kayo nakahibi ko ah. Grabe kahilak mong punta. Ti mo Ginoo ta. Kahit paano gani kita ako, salamat na lang ko nga si Mami Jen, grabe kabuutan. Kag makapamilya gina si Mami Jen. Makapamilya gid kayo. Mo na nga kada sweldo na mo fifteen and uh, thirty nga sweldo, matik gina up send dayon mi sa Palawan. Kay wa may GCash tong mga tigulang, Palawan ra gid dayon. Ah.